Iba't ibang barangay, pero yung main proponent muna o yung main <laughs> subject muna yung inyong ano.
Hmm.
Kung halimbawa may gumulpi sa sa akin, yung munang kung sino talaga yung tao na nanakit sa akin, yung dun muna ako magko-complain, dun sa barangay niya.
Pinunta.
Yung mga accessory, ah, saka ko na ho aanuhin yun. Yung muna hong ano, kung limang tao yung kino-complain ko, ah, medyo masalimuot eh, dun muna, tututok muna ako. One battle at a time. Ayun po muna.
Ayan. Siguro ang ano, ang pinaka-tip namin diyan eh, kung sino yung kakilala ninyo na punot dulo ng kung ano mang ah, bakit kayo nagkasakitan, doon ka tumutok.
Yes.
Yung mga alipores niya, yung mga nakisaling nakisuntok sa'yo, hayaan mo na muna.
Sunod, to follow na lamang po, opo.
To follow yun. Pag nag-imbestiga ang ah, Peace and
Opo.
Mm.
Order Division o kaya yung Lupon, tsaka, tsaka sila ipatatawag kung anong magandang diskarte para sa kanila.
Tama po, Fans Butch. Tama po.
Maraming maraming.